May mali po ba sa pagsabi na, ah, tara punta tayo sa church? O kaya naman minsan sasabihin eh, san, saan ka ba nagcha-church? Marami po kasing tao ang tingin sa salitang church ay lugar na pinupuntahan. So, pwede ba talagang gamitin ang term na ito sa lugar o dun lang dapat sa mga nagtitipon? Sisikapin po nating linawin ang misunderstanding na ito sa pag-aaral natin ngayon. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Ang salitang church po sa mga Bibles natin ay hindi naman talaga galing directly dun sa Greek word na ecclesia. Galing po ito dun sa Greek word na kyriake or meron pang ibang term pero close po dito. At ang ibig sabihin po noon ay sa Panginoon or pag-aari ng Panginoon. Actually, nung ginagamit po yung term na ito sa Europe, tumutukoy po ito talaga dun sa bahay-sambahan o kaya naman ay pwede ding dun sa believers na nagtitipon sa lugar na yon. Kasi tinuturing po yun parehas na parehong sa Panginoon. So kung itong pagkakagamit po na ito ang pagbabasihan ng paggamit natin sa salitang church, okay lang naman yung sinasabi ng iba kapag tinawag nilang church yung bahay-sambahan. Pero paano po pag tiningnan na natin kung ano talaga ang tinutukoy na church dun sa Bibles natin?
Ready? Yes! Let's go.
Pag inaral po natin ang Greek word na ecclesia sa Bible, hindi po ito tumutukoy sa lugar, kundi dun sa mga mananampalatayang tinubos ng Panginoon. Sa Bible times po, madalas na ginagamit ang ecclesia kapag tinatawag yung mga mamamayan ng isang lugar na, ah, lumabas dun sa bahay nila para po sa isang political gathering o kaya naman ay meeting. And usually sa gathering na yon, kailangan nilang bumoto para dun sa isang political na desisyon. Ginagamit din po yan para sa, ah, pagtawag sa mga sundalo para mag-assemble halimbawa bilang paghahanda sa pakikipagdigma. Kaya kung i-consider po natin ang mga paggamit na ito at i-apply po natin sa salitang eklesiya or sa Iglesia ng Diyos, tumutukoy po ito sa gathering or assembly ng mga taong tinawag ng Diyos mula sa sanlibutan na sumampalataya sa Kanya. Mababasa po natin ang katotohanan ito sa First Corinthians one verse two. Ang sabi po sa talata, To the Church of God in Corinth, to those sanctified in Christ Jesus and called to be His holy people, together with all those everywhere who call on the name of our Lord Jesus Christ, their Lord and ours. Makikita niyo po dyan na ang sinusulatan ni Pablo ay ang church. And hindi po natin sinusulatan ang lugar, kundi tao.
We just got a letter. We just got a letter.
Makikita niyo rin po kung saan tinawag ang iglesia. Tinawag po ang mga taong bumubuo sa iglesia mula sa pagiging makasalanan papunta sa pagiging banal, sanctified.
Ganito din po yung makikita natin dun sa Hebrews twelve verse twenty-three. Ang sabi po, lumapit kayo sa pagtitipon ng mga itinuturing na mga panganay ng Diyos na ang mga pangalan nila ay nakasulat sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na siyang hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong itinuring na matuwid ng Diyos at ginawa na niyang ganap. Sa maraming English translation po, ginamit ang salitang assembly dun sa salitang pagtitipon. Ang iglesia po ay binubuo ng mga taong nagtitipon sa pangalan ng Panginoong Jesus na siyang ulo nito. Ang sabi po sa Colossians one verse eighteen, si Kristo ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pinagmulan nito, ang unang nabuhay sa mga patay para maging pinakadakila siya sa lahat. So hindi po lugar na pinagsasambahan ang church dyan sa verse na yan. Hindi naman po gawa sa bakal, semento at saka hollow blocks ang katawan ng Panginoon. Tumutukoy po ito sa mga taong iniligtas ng Panginoon na nagtitipon para parangalan ang kanilang tagapagligtas. Although ang church po ay tumutukoy sa mga mananampalataya, nagkakamali po tayo kapag sinasabi nating ang isang tao ay isang iglesia. Para mas maging malinaw po ito, tingnan natin ang dalawang salita na ginamit para sa church.
Okay, everybody ready?
Ang una po ay katawan. Tinatawag ang church na body of Christ o katawan ni Kristo. Makikita po natin yan sa First Corinthians twelve verse twenty-seven to twenty-eight. Sabi po dun sa verse, kayong lahat ang bumubuo ng katawan ni Kristo at ang bawat isa ay parte ng kanyang katawan. At sa katawang ito na walang iba kundi ang iglesia, naglagay ang Diyos ng mga sumusunod. Una, mga apostol. Pangalawa, mga propeta. Pangatlo, mga guro. Naglagay din siya ng mga gumagawa ng mga himala, mga nagpapagaling sa mga may sakit, mga matulungin, mga tagapangasiwa at mga nagsasalita sa iba't ibang wika na hindi nila natutunan. Ayan, malinaw naman po sa talatang yan, mali na sabihin kong iglesia ako ni Kristo. Ang tamang sabihin po na ayon sa Biblia, base po dun sa binasa natin, ay bahagi ako ng iglesia ni Kristo. Kasi nga po yung katawan ni Kristo ang iglesia. Ang binibigyang diin po sa body of Christ ay ang authority ng ulo na walang iba kundi si Kristo. So bilang ulo po ng iglesia, kalooban ni Kristo ang dapat nasusunod. Hindi po yung nakagawian ng iglesia o isang maimpluwensyang tao. Hindi po pwedeng i-claim nino man na siya ang head ng church.
I got tricked into all those things.
Isa pa po sa binibigyang diin ng body of Christ ay yung pagkakaisa o unity ng katawan. Kasi yung bawat mananampalataya po ay bahagi nga nito. And para po dun sa pagkakaisa, sa paglago, binigyan din po ng Holy Spirit yung bawat isa sa atin ng at least isang spiritual gift na magagamit natin para sa kapakanan ng bawat miyembro.
So yan po yung unang salita, katawan. Ang ikalawang salitang ginamit na nagpapakitang hindi isang iglesia ang isang tao ay ang salitang templo. Mababasa po natin yan sa Ephesians two verse twenty to twenty-two. Ang sabi po, tayong mga mananampalataya ay katulad ng gusali na ang mga haligi ay ang mga apostol at mga propeta at ang pundasyon ay si Kristo Jesus. Sa pamamagitan ni Kristo, ang lahat ng bahagi ng gusali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang banal na templo ng Panginoon. At dahil kayo ay na kay Kristo, bahagi na rin kayo nitong gusaling itinatayo kung saan nananahan ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Again, malinaw pong ipinapakita dyan na hindi tayo tig-iisang gusali. Bahagi po tayo ng isang banal na templo ng Panginoon. Nabanggit din po ito ni Pedro dun sa First Peter two five. Ang sabi niya po doon, kayo na tulad din ng batong buhay ay itinatayo ng Diyos bilang isang gusaling espiritual at bilang mga banal na paring pinili ng Diyos, nag-aalay kayo sa Kanya ng mga espiritual na handog na kalugod-lugod sa Kanya dahil ginagawa niyo ito sa pamamagitan ni Hesukristo. Ang diin naman po ng paggamit ng salitang templo para sa iglesia ay yung pagiging banal ng bawat bahagi nito. Of course, may iba pong mga salitang ginamit pa para sa church, pero sapat na po yung dalawang yan para patunayan ko sa inyo na ang iglesia ay hindi lugar, kundi yung mga mananampalataya. At hindi po pwedeng maging isang iglesia ang isang tao, kundi ang iglesia ay binubuo ng mga mananampalataya. Magandang tingnan po natin ang ating mga churches kung naaayon ba ito sa nilalarawan sa Bible. Una, si Kristo po ba ang ulo nito o tao? Sumusunod po ba ito sa gustong mangyari ni Kristo? Ikalawa, kumikilos po ba ito bilang isang katawan o walang pakialaman sa isa't isa at kung di man nagkakampi-kampi, eh nagkakanya-kanya? At ikatlo, nagagampanan po ba nito ang tungkulin sa pagsamba sa espiritu at katotohanan dahil ah, namumuhay ang mga miyembro ng may kabanalan o mga patay na awitin at pananalangin ang hinahandog nito sa Panginoon? Maganda pong suriin natin kung ang mga iglesyang kinabibilangan natin ay sumasalamin sa iglesyang ipinahayag ng Diyos sa Biblia.
Subscribe for more content.